Guys, magpa-camping tayo ngayon. Pupunta kami ngayon ng Riding Mountain, Wasagaming. Kasama ko ang aking buong pamilya with the kids. Ito nga pala yung daan. Dito kayo dumaan sa 3 hours and 15 minutes. Ito ang mga view na makikita nyo pagpunta nyo ng Riding in Mountain. Ito, mga ayan, mga puno. Puno, daan, ayan. Yan lang ang makikita natin. Ito naman, subukan natin ang camping ng mga bata. Mag-assemble sila ng tent. Girls versus boys. Tingnan natin kung sinong mananalo sa kanila. For the meantime, mangigib muna tayo ng tubig pang luto ni Mrs. Siya ay magluluto. Ano kaya ang iluluto niya? Tingnan natin ang susunod. Ito, kasama niya ang kanyang pinsan, si Ate Banji. Eto na, nabuo na na ng girls. Panalo pala ang girls. Nako, losers ang mga boys. Okay, meron din siyang kasama. Nandito ang aming bunny, si Malty at si Coco. Kasama sa camping. Siyempre naman, sitting pretty sila. Enjoy na enjoy. Kasama pa ang kaming mga kamag-anak. Oh, si Ate Banji at Kuya Konkon kasama rin. Tara muna, tayo ay magpainit ng sikmura. Meron din itong daladalang pampainit ng sikmura. Tara, toast na tayo. Kaya matanda na pala. Puti na ang buhok. Sige. Shout out Kuya Konkon, Ate Banji from Saskatchewan. Thank you! Ito, mag-iihaw naman tayo ngayon ng Mang Inasal. Mang Inasal ni Lanlan. Okay. Habang nagluluto, nagba-barbecue, ang mga kids nagpe-play ng cards. Itong si Mang Lanlan, luto, ihaw, ihaw pa, sige. Ihaw ng ihaw. Ito ang trails dito sa Wasagaming. Riding in tandem. Ayan ang trails. Ito ang mga makikita nyo. Tingnan nyo naman. Oh, tubig pa, tubig pa more. Okay, tubig pa more. Okay, ito ang last day na namin sa camping. Ayan, na-clear ko na yung mga tent.
Wala na kaming tent dyan.
Okay, tapos na ang araw sa camping.
Wala nang tent.
Bye-bye. See you next year for the next camping.
Wala na. Yan lahat.
Bye-bye.
Let's go.
Like, yung gym baggy, yung Adidas.
See you, Winnipeg.